Good morning mga kababayan at welcome back na muli sa ating panibagong vlog. By the way, it's me Ka Josen Vlog. For today's video, papunta nga pala tayo sa gym. Kung mapapansin nyo, nandito tayo sa Eskinita. Gusto ko lang malaman nyo kung saan ako nakatira ngayon. Dito lang naman ako nakatira sa kahabaan ng Agham Road. Alam nyo ba kung gaano na ako katagal dito? Almost thirteen years lang naman ako nakatira dito. Dahil nga squatter area, bibihira lang ang mga taong nagtsatsaga na tumira dito. At sila nga pala ang mga kapitbahay ko, si Toy at saka si Kuya Mario. Kasi nabalitaan ko nawawala daw yung aso nila, pero salamat sa Diyos at nabalik na po yung aso nila. Siguro kusang umuwi na lang yung aso nila. Kaya nagpaalam muna ako kay Kuya Mario na mamaya na lang ako biyahe kasi maggi-gym muna ako. Oo, sa ngayon wala talaga akong trabaho. Hindi pa kasi ako nag-a-apply. Kaya ang hanap buhay ko, nagpipedicab ako dito sa kahabaan ng Agham Road hanggang S M North, Trinoma, Centris, S Avenue. Kaya kung minsan lagi kaming handa dito kasi madalas kasi dito merong clearing operation. Kasi bawal kasi magparking ng sasakyan dito sa kalsada, lalo na kung walang driver, kinukuha po nila. Lalo na kami mga nagpipedicab, kinukuha po nila yung bike namin, lalo na kung nakaparking palabas ng kalsada. At nandito na nga tayo sa gym. Pero wag po kayo mag-expect na high class po yung gym namin. Itong gym namin ay napakasimple lang. Siguro wala pang naggi-gym ngayon, so ako siguro yung pinakauna-unang maggi-gym ngayon dito. Kaya binuksan ko muna yung ilaw para maliwanag at makapag-umpisa na nga tayo sa pag-gym dito. So ayan, binuksan ko na yung ilaw at pwede na po tayo mag-umpisa sa pag-gym. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga equipment dito na mga ginagamit namin sa pag-gym dito. Alam nyo ba, ako yung pinakamatagal na nag-gym dito mula noong two thousand ten hanggang ngayon. At dahil sa sobrang tagal at luma na, so hindi na masyado naalagaan itong gym. At kami-kami na lang yung kusang naglilinis dito. Dahil love namin ang pag-gym, kahit ganitong simple lang, masaya na kami. Dahil pag mahal mo talaga ang isang bagay, hindi hindi mo talaga ito iiwan hanggang sa pagtanda na siguro. Dahil ito talaga ang hilig ko. Maliban dito, mahilig din ako mag-jogging, workout, kickboxing, martial arts at iba pa. Kaya dito inumpisahan ko na nga po yung pagbubuhat. Kaya sinubukan ko muna itong thirty pounds. Kasi kakabalik ko lang mag-gym. Kaya hindi muna ako magbubuhat ng mabibigat. Baka kasi mabigla yung katawan ko at sasakit kinabukasan. Baka hindi na tuloy ako makapaghanap buhay. Kaya hinay-hinay lang tayo guys. Kaya payo ko sa mga beginner, hinay-hinay lang tayo guys, no? Para hindi po sasakit ang ating mga katawan. So ituturo ko nga pala sa iyo kung paano magbuhat. twelve times nga pala at twelve repetition. Para lang po yun sa mga beginner. At ito nga pala yung tinatawag na tricep. Ayan, side tricep po yung tawag niyan. Alam nyo ba na matagal na rin ako nagge-gym kaso hindi lang tuloy-tuloy. Minsan natitigil ng mga ilang buwan at pabalik-balik lang ako sa pagge-gym hanggang ngayon. Kasi hinahanap po talaga ng katawan ko pag hindi ako nakapag-gym. Kasi ito lang talaga yung libangan ko at wala naman akong ibang bisyo. At hindi rin kasi ako mahilig sumayaw o mag-TikTok.
So ayan, nag-enjoy ba kayo? Tapos na nga pala ako mag-gym at sumakay na nga ako dito kay Kuya Mario sa Pedicab.
Galing akong barangay.
Ah, bakit?
Sa senior.
Ah, sa senior. So ayan guys, so malapit na ako makarating sa bahay. So ayan, medyo napagod nga tayo sa gym kanina, este sa pagsayaw pala.
Every single day.
Shoutout nga pala sa Team Loyal Kapatid. Shoutout din po kay Margel Asuncion. Shoutout din po kay Princelita de Ocampo, Rowena Panganiban, Wendy Meneses.
Kayo ah.